Ayan, good evening mga kabayan dito sa Greenland. So, sa Pilipinas, magandang umaga po sa inyo. So, gabi dito, alas 9. So, pumunta tayo ng grocery store. So, namili tayo mga kabayan. Ah, hindi pala namili. Bale, meron palang gift check na binigay sa amin ng December pa. So, ngayon ko siya ginamit dahil wala na tayong budget. Ayan, bumili tayo ng mga manok. <clears throat> Tapos itlog, yung kailangan natin sa isang linggo. <clears throat> So, good morning sa Pilipinas. So, ito yung mga nabili natin sa loob. Mamaya ipapakita ko sa inyo, papasok tayo ng bahay. May gift check na binigay yung company sa amin nung December. Hindi ko siya nagamit kasi nagbakasyon ako. So, ngayon, pagbalik ko, wala tayong budget mga kabayan. So, ginamit ko na. <clears throat> So, ito may mga prutas akong binili. So, ipapakita ko sa inyo sa loob. Pasok tayo sa bahay. Ano yung mga nabili natin sa 500 to mga kabayan. 500 Danish kroner ito. So lahat-lahat. So doon lang tayo bumili sa selected na grocery store na nakalagay sa gift check natin. Hindi tayo pwede bumili sa iba. So kaya medyo mahal yung itong mga presyo na ito. Kasi ako pag namili ako, doon ako bumibili sa mura lang. Ayan. May mga discount sale. So pasok muna tayo mga kabayan sa bahay. Bibit-bitin muna natin yung dala natin. So ayan, pakita ko sa inyo yung lugar. Ayan. Yung lugar namin dito, daming snow. Ako lang mag-isa kasi nga yung sa mga kasama ko, nagamit na nila yung sa kanila. Wait lang, medyo nahirapan tayo. Papakita ko sa inyo yung mga pinamili ko. Doon, pasok tayo sa bahay mga kabayan. Wait lang mga kabayan ha. Kasi nahirapan ako, sobrang bigat. Ah! Ayan. So ito. Ito yung bahay namin ngayon. Punong-puno ng snow. So good evening, good evening sa Greenland. May Northern Lights nagpakita. So ayan oh. Ayan, medyo malaki yung Northern Lights mga kabayan. So hindi makita sa live. Iba kasi yung camera. So mamaya bibidyoin ko na lang ng manual. So may Northern Lights sa labas namin na. Mamaya pakita ko sa inyo. Ayan oh, medyo nagi-green siya. Ayan, may guhit. Northern Lights yan, nag-iipon pa siya ngayon. Mahaba siya. Hanggang dun siya, nag-uumpisa na siya. So ipasok ko muna to. Manood ako ng Northern Lights. Wait lang, aray. Sobrang bigat mga kabayan ng aking dala. Ah! Oh, grabe. Yan, 500 kroner yan mga kabayan. <laughs> Ayan. So tulog na ata yung mga kasama natin. Ito yung bahay namin dito. So ipasok ko muna ito mga kabayan yung dala natin. May Northern Lights sa labas. Manood muna ako mga kabayan ha.
Mamaya live natin, papakita ko to. <laughs> May tuyo pa oh. So yan yung mga laman ng kuha natin. Kunin ko yung itlog na iwan. So may Northern Lights dito mga kabayan oh. Kaso hindi siya makuha ng aking video. Ayan oh. Northern Lights yan mga kabayan. Ayan, Northern Lights yan. So iba na yung topic natin ngayon. Live tayo ngayon. Kaso medyo mahina pa siya dahil nag-iipon siya. Doon yung makikita yung dulo nito. Mahaba siya. Ayan oh. Ayan. So ayun. Yun. Malapad siya mga kabayan. Ayan. Ah, ang ganda. Bibidyoin ko na lang kasi medyo maganda yung kuha ng kamera. Ayan yung puno doon. Ayan, Northern Lights yan mga kabayan, Northern Lights. Ayan. So, yung camera natin medyo kuwan siya pag live kasi siya. Mas maganda yung video talaga ng kamera. Ayan oh, tingnan nyo. Mahaba siya hanggang doon. Ayan, Northern Lights na doon. So, hindi pa yan ganyan kaliwanag talaga siya. Kasi mag-iipon pa siya yan. Mawawala kasi yan. Oh, tingnan nyo. So, bibidyoin ko na muna mga bayan pagkakuan. Pasok muna tayo ng bahay. Papakita ko sa inyo yung nabili natin. Iiba na kasi yung topic natin. <laughs> So, kunin muna natin itong itlog. So, papakita ko sa inyo yung mga nabili natin mga kabayan ha. Ito ay kuan lang ito, 500 Danish kroner tong sa gift check mga kabayan na binigay sa amin noong December ng company namin. Ayan. So may tuyo oh. Galing Pilipinas. So ito itlog. Ayan, may prutas tayong binili. Prutas. Manood tayo ng Northern Lights mamaya. Mag-iipon pa yun. Ito manok. Sa susunod mga kabayan, hindi ako nakabidyo kasi mahirap mamili pag nag-video, lalo na pag pasarado na yung mall, yung grocery store kasi alas 9 nagsasarado. Manok. Bawang. Manok din, oh. Ayan. Ito lahat mga kabayan, 500 Danish kroner to. Mga isang linggo din siguro budget ko to. Bangus oh, sa Pinoy market to, binili ko. Siguro, hindi ako nagkamali, mga 1,000 na sa atin. 1,000 yung presyo sa Pilipinas sa convert natin. Pero dito mura lang kasi siyempre okay yung sahod dito. Ayan, malaki tilapia. So ito, 500 Danish kroner lang ito mga kabayan. Ito lahat-lahat na to. Win. Datu Puti. Oh, nakarating pa dito ha. Greenland. Ayan.
Biskwit, siyempre hindi na tayo bibili ng tinapay pag nasa trabaho na tayo. Ayan. <laughs> Ang dami. Ang dami yung 500 Danish kroner. Gata. Ayan. Mantika. At sinigang. So, ipapakita ko sa inyo ha. Kasi magbibideo tayo ng Northern Lights mamaya. So, yan yung worth of 500 Danish kroner to. So, sa mamahaling grocery store tayo nakabili dahil nga yun yung naka-indicate sa ating gift check na binigay. So, yan, may itlog, manok na dalawa, tapos tilapia na malaki, mayroong bangus, boneless, suka, tapos yan, mayroong bawang, dalawang biskwit, mayroon tayong mantika, ayan, gata, tapos tuyo suka, original sampalok. So yun lang mga kabayan. Ayan lang mga kabayan, nandito na lang yung live natin kasi manonood tayo ng Northern Lights. Bibidyohin ko para mas malinaw talaga siya pagka video talaga na <coughs> excuse me, pag actual. Maraming salamat po. God bless. I-upload natin ngayon mamaya yung Northern Lights.